Magandang araw mga Mars! Sa araw na ito, papakita ko sa inyo ang laman ng aming bakuran. So, una kong ipapakita sa inyo ay ang puno ng saging. Ayan. Kung mapapansin nyo, merong nakasuportang kahoy. Nilagyan ng papa ko ng suportang kahoy kasi mabibigat ang kanyang mga bunga. Sayang naman kung nabali ang kanyang katawan, hindi natutuloy ang kanyang bunga. So, nilagyan ng papa ko ng suporta. At meron din kaming papaya. So, may bunga na siya mga Mars. And may pinya din kami. So, yan lang papakita ko sa inyo kasi konti lang ang aming pinyang naitanim. Meron din kaming kamatis. Nilagay namin sa pot yung iba. Tsaka yung iba, may bunga na. Yan. So, maganda siyang tignan, hindi ba? <laughs> Yan, wala pang dilig. Dry pa ang kanyang lupa. Meron din kaming talbos ng kamote. Kumukuha kami dyan kung minsan. At may puno din kami ng bayabas. May bunga na siya mga Mars. Minsan, pag may hinog, kumukuha kami dyan. Diba? Save ka na mga Mars pag may tanim kayo. So, ayan. Then, may ano din kami, talong. So, eto siya. Medyo, ano na, matanda na, na puno ng talong. May sili din kami mga Mars. Yan. Hilaw pa yung iba kasi kinuha ko na yung mga hinog. Nilagay ko sa sawsawan. Save na save mga Mars. Meron din kaming mga malunggay. So, save ka na pag ano, nagtanim-tanim ka. At dito naman, ang garden ni Papa. So, mapapansin nyo, so, may ano dito mga Mars. May mga tanim na pechay, yung batong sa kilid, mali, uh, maliliit pa yung batong, at saka may talong. Yun. Yung nasa unahan, oh, may talong. At saka maraming kamatis.
Ayun yung kamatis namin. Yun, kamatis. Maraming tinanim na kamatis kasi. Masarap kasi siyang ano, ipari sa sawsawan o ilagay sa sawsawan. Ayan, may ano na siya. May bulaklak na yung ibang kamatis dito sa loob ng garden ni Papa. And, so, pag may ano ka, may itinanim ka, meron ka ring aanihin. Konti lang yung itinanim namin. Salamat mga Mars sa panonood.